Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay pakisubscribe na at pakifollow na rin sa aking Facebook page. At saka wag nyo rin na skip yung mga ads na lumalabas sa aking mga videos kasi yan po yung sumasahod sa aming mga content creator. So salamat sa inyo mga buddy. So for today's vlog mga buddy ay nandito na naman tayo sa ating farm. Farm ni Boss Jigjig, Saudi Boy, OFW. So kasama natin yung ating pinakagwapo at pinakamasipag na farm worker dito, Boss Yole. Boss dito, Boss Yole. So nandito siya upang takpan yung mga bagong tanim, mga buddy, ng dahon ng puno ng saging. So ginagawa yan namin buddy para hindi mamatay yung ating mga bagong tanim na mga sili. So ayun buddy, oh, ganyan yung ginagawa nila. So sa init ng panahon ngayon buddy, ngayon sa amin dito sa Bohol ay halos mga 2 buwan na siguro straight yung init, yung mga balon namin, mga tabay, mga source sa water, so niya lahat, ubos na yung tubig. So yung ibang mga farmers namin dito ay nangangamba dahil hindi pa, matagal pa sila makatanim. So medyo ipit tayo ngayon buddy kasi malapit na maubos yung ating pangonsumo. Kung kaya't yung ibang mga farmers buddy nagtanim na lang ng mga ganito. So dapat ay merong pirming available na tubig nga pangdilig dito mga buddy, pangbubo. So ayan buddy, ito yung mga sili na bago naming tinanim. So atong sili na to buddy ay siling atsal. So napakaganda nito buddy, maganda yung presyo, high valued crops ito. Kasi ngayon dito sa amin buddy ay malapit na mag-May. So hindi ito makaabot sa May buddy kasi maliit pa lang ito. So mga susunod na mga buwan, June, July siguro ito ay anihin, magbunga siya, mag-start. So okay pa yun buddy kasi yung sili ay hindi na fixed price yun palagi, depende din sa supply and demand buddy. So ayan buddy, napakadaming sili, siling atsal. O yun, tinanim na ni Boss Yule noong nakaraan na araw at ni Boss Stephen, sila yung farm worker dito sa farm ni Boss Jigs. So ganyan lang ang gawin nyo buddy kapag ay meron kayong bagong lipat na mga tanim. No, pag ngayong tag-init. So at saka sili pa. Yung sili talaga buddy ay mangulot talaga yung kanyang dahon, malaos siya kapag ay sobrang init buddy. Kahit na yung mga malalaki na ha, kapag hindi mo ano na yan, so, kung matindi talaga yung sikat ng araw ay makaapekto talaga yun sa bunga niya.
So, ayun yung epekto doon. Kasi yung sobrang init, ayaw yun sa sili. Gusto sa sili yung mga medyo malamig-lamig at saka shady parts. Yan yung pinakagusto sa mga sili, no? Pero dito ba de, ay direct sunlight ito. So, ito. So, need talaga gawa ng tent. <laughs> Need ito payungan. <laughs> So, ayun. Para hindi ito madaling mamatay. At saka diligan lang ito. Magbubo tayo araw-araw dito sa ating garden para hindi ito mamatay itong ating mga ginagawang mga sili at tinanim. So ayan, mga ilan siguro ito ba din? Mga nasa, yung bagong tanim, mga nasa 200 kapunuan ito. So marami din ito ba de? So kung may makaharvest naman tayo dito ay makapera na naman tayo dito ba de? So napakaganda nito nga magtanim-tanim tayo ba de kung meron tayong mga available na mga lupa at saka meron ding source ng tubig, ay okay yun ba de? Napakaganda yun. So hindi tayo masurrender ba de kapag ay tag-init. So kung meron naman tayong hindi yung mga tabay, mga balon na malakas talaga sa tubig ba de, ay okay lang yun na magtanim tayo ng kahit ano. So mas maganda naman ba de kung tag-init ka magtanim kapag meron lagi kang source kasi pag tag-init ay less yung mga insektong dumadapo sa iyong mga pananim. Pero nga kapag ay wala kang source ng tubig, so impas talaga yung mga tanim. Ayun, tinakloban na ito ni Boss Stephen. So sa mga buddy ko na nagtataka na hindi pa nilagyan namin ito ng plastic mulch. So ayun, hindi na namin ito nilagyan buddy kasi aming meron naman tayong permanenteng tao dito na taga-hambok, taga-linis ng mga damo. So okay lang naman ito buddy, na hindi may tumubo ng mga damo, hambukin lang natin at saka meron naman tayong mower kasi yung plastic mulch buddy ay matagal yung i-set up tsaka mahal din yung presyo. So dito sa farm talaga buddy ay dapat ay magtipid tayo, tipid sa pera, ayon, tipid sa mga anting mga tauhan, ganyan, para kahit papaano mayroon tayong kita dito sa farm kasi nga yung key to success dito buddy ay dapat ay less yung gastos mo at saka malaki yung income mo. So yan talaga yung ating goal dito. So dalawa lang yung maintenance natin, hindi naman gaano kalakihan itong ating farm. So medyo ano lang ito, igo-igo lang. <laughs> So ayun ba de, natapos na nila yung naubusan sila ng bani kung kaya't nanguha pa sila ng mga bani ng saging. So yung mga bani ng saging ba de, yan yung sarabya, yung saging ng sarabya na pinutol nila, yung mga hindi na mapikinabangan ba din, no?
Oh, so napakadami yung saging namin doon sa baba. At yun, doon sa baba. So kinuha nila yung mga saging. So kuti talaga yung trabaho pag ganito bade. Magpayong ka sa iyong mga pananim kapag sa tag-init. Pero babawi naman tayo dito bade kapag ay uulan na. So we hope na uulan ngayong mga susunod na mga araw bade, para naman masalbar itong ating mga pananim. So napaka anong dakong epekto talaga ng sobrang init dito sa ating mga tanim. So yan dapat natin natapusin ito bade para pupunta na tayo doon sa ibang mga tanim natin. Yung mga talong, yung mga malaki na mga siling atsal, at iba pa. So ito yung bahay ni Boss Jigjig. Ito yung Saudi Boy, OFW. So ayan bade, ang ating ano, kanang ano bang tawag nito, kanang talungan. So ayan, mayroon din kasagingan at mga milonan bade. So kumusta na kaya ito ngayong tag-init bade? So puntahan natin bade no. So ayun. So ayan bade, yung mga talong natin. So medyo ano na siya, na yellow. Dahil yan sa sobrang init, magkaganyan yung mga ano niya, dahon niya. So merong sunspots kung tawagin. At saka yung mga sili ay medyo ni ano to, naipit itong mga sili natin, murag nga tugnaw, o ngingita nagko tong dahon. So meron ng mga kunting mga bunga dito bade. So mag-harvest na siguro tayo, pero yung epekto talaga ng init bade ay napakalaki kasi hindi gaano karami yung bunga ng ating mga sili. So ganito talaga bade. At saka yan o, yung mga talong natin meron ding mga buho-buho. So magkaganyan yan bade dahil sa init. So panatilihin lang natin itong diligan bade araw-araw para ma-maintain naman natin yung kanyang ano, kanyang moisture. So hindi siya masyadong madaot. So ito mga sili bade, oh. Pwede na itong harveston bade kung meron ng mga ano, mga ganyan. So ito rin yung tapos na itong gipruning bade. So meron na ding mga bulaklak yung mga iba. So mga susunod, mga after mga 2 weeks siguro bade ay meron na maraming mga bunga dito. So maghintay lang tayo bade kasi itong sili at saka talong, ito yung ating kanang yung marami nating tinanim pang market talaga. So yung iba bade, hindi nung gaano yun karamihan. So pang konsumo lang yun. So ito bade, hindi ito matabang kung konsumuhin natin lahat kasi napakarami bade. So magbilang lang tayo ng mga 14 days siguro ay pwede natin tayo makaharvest dito. So yung need na dito bade, yung mga pollinators. Kasi yung mga pollinators bade, yan yung nagpollinate sa mga dahon. So ganyan, para maging bunga siya bade. So Ayun, siguro merong technician na pumunta dito buddy sa Agwe. So siguro ay atin ito, bibili tayo ng ano niya, ng medisina, yung pang sun, meron daw siyang pang sun protection. So hindi masyadong madaot yung dahon niya kapag ay atin itong i-sprayhan ng ganon, sun protection. So ayan, meron pa rin dinaro dito. At saka yung ating mga melon din buddy. So naapektuhan itong melon buddy ay mataas yung heat tolerance niya pero hindi ito nakatolerate sa sobrang init. So may epekto pa rin, maliliit yung mga bunga niya buddy. Hindi ganong kalakihan. So mas maganda buddy, meron naman konting moisture sa lupa buddy para makaboylo itong ating mga melon. So hindi naman porke ay yung ating tanim ay heat tolerance yung mas maganda kapag ay sa tag-init tinanim. So kahit pa paano, nangangailangan pa rin yun ng mga sapat na tubig, kunti lang para makabunga siya na maayos. So katulad nito buddy, ay maayos naman yung bunga niya pero maliliit na lang. So hindi gaano kalakihan. So mabebenta naman yan buddy. So meron din nadaot oh. So, dahil yan sa init talaga buddy, hindi talaga natin maiwasan itong init. So atin lang itong ano lang tayo na kahit uulan lang buddy, kahit mga ilang araw siguro para makabawi tayo sa tubo ang ating mga gulay dito. So ayun buddy, yung ito naman mga sili natin. So napakaraming sili buddy. Yung presyo nga namin dito sa sili at talong buddy ay kahit anong gulay, nagsitaasan buddy, kahit nga ampalaya, 120 na yung kuha dito sa amin. Yung talong naman is 80 pesos, yung siling atsal ay nasa 200 kapin, something ganyan. Kasi walang ganong masyadong nagtatanim ngayon buddy. Sobrang init, so natitaasan yung mga gulay natin dito. So yung ito, mga string bean, no? Mahal din yan buddy sa aming merkado. So ganyan talaga buddy kapag tag-init, walang ganong nagtatanim, mataas yung demand at saka kaunti yung supply. So meaning ay mataas yung price niya. So timing itong ating ating mga tinanim na mga talong kasi bibilhin ito ng 80 pesos per kilo. Okay na yun buddy. Goods na yun buddy para naman ay makabawi rin tayo sa ating ginasto dito. So ito buddy, ito yung mga nahuli naming tinanim kasi by batch yung ating tinanim, no? By batch. So kung by batch buddy, so merong nauna tsaka merong nahuli. Okay yun buddy para hindi tayo mautdan ng stocks. So dito naman banda buddy, so yung mga sili. So dito banda, meron medyo shady part siya. Hindi gano'n siya naapektuhan sa init. So mas maganda yung tubo niya buddy compare doon sa naarawan siya buddy, no, ng tirik talaga sa araw. So dito buddy, maganda yung tubo nito compare doon, no. So nakikita nyo naman, Ayun, hindi siya nangungulot masyado. So, steady lang yung kanyang dahon. So, kulang lang dito buddy, pruning. So, i-pruning natin ito buddy para yung nutrients niya na makuha galing sa lupa at saka sa fertilizer ay hindi mapupunta sa mga dahon. So, why pruning lang ito buddy? Katulad nung sa talong, no, kukunin lang yung mga sanga-sanga or mga dahon doon sa baba. So, yan yung ating puputulin para mag-focus siya sa pagbubunga buddy. Pamulaklak. So, ayan buddy, oh, namunga na yung iba. So, yung pinakaunang gawin yan buddy pag pruning, so kunin nyo lang yung pinakaunang bunga at saka yung sa ibaba ng mga dahon. So, yan yung pinaka-basic na pag-pruning buddy para sa huli, yung mga mahuling bunga niya, doon lang mafo-focus yung mga nutrients. So, dadami yung bunga at saka maganda yung bunga din. So, marami at saka maganda, malaki. Yung mga class A buddy, yan yung kagandahan sa pag-pruning. O, tulad na, kita nyo kanina sa talong. So, napakaraming bulaklak buddy. Kung hindi yun, hindi pruning buddy, ay napakadami yung dahon at saka maliit lang yung mga bunga. So, may possibility na maraming class B compared sa class A. So, ayan buddy. Yung ating mga sili. Yeah. By batch ito buddy, merong ngayon namunga na. So, merong ganito na flowering stage at meron yung kanina, yung bagong tinanim. So, ayun. Ating by batch. So, dito naman sa banda buddy, ito ang ating mga kalabasa. So, ayan mga buddy, mga kalabasa. So, medyo nagkupos ngayon ang mga dahon buddy. So, ang ano lang dito buddy, baka maraming mga lalaki dito mga kalabasa. Kasi kapag ay yung merong mga lalaki dito buddy, hindi ito mamumunga. So, need ng mga pollinators buddy, yung mga bubuyog para siya yung magpabunga doon. So, tsaka pwede rin i-manual ito, manual na ano, sa pollinate. O, kukuha ka lang ng dahon ng yung sa bunga, yung bulaklak sa lalaki, no? At i-ano mo sa babae na bunga, ay yun, magbunga yun buddy. So, pwede rin yun buddy. So, dito naman buddy, ito yung ating mga, ano ba to? Upo masira to? Upo o cucumber. So, meron din cucumber dito. At saka ang ating mga, ano, ampalaya buddy. So, meron na ding mga bunga itong marami na itong mga bunga itong ating ampalaya. Naka-harvest na tayo dito. So, mas maganda ang kitaan dito sa ampalaya buddy kasi napakarami yung ma-harvest mo. At saka mahal din yung price sa ampalaya compared sa mga ibang mga pananim. So, ayun, mga kamote natin, hindi pa natin yan na-harvest. So, yung radish natin buddy ay, ayun, nabenta naman natin. Ito naman buddy, yung ating mga okra. So, ayun yung okra natin, no. So, medyo, ano itong ating okra. So, naepektuhan sa init. Oh, meron naman, okay lang yan buddy, ay nakabenta naman tayo pa kunti-kunti dito sa ating okra.
So ang gagawin lang dito, abunuhan lang ito para hindi ito madaling madugnas. So pang hindi ito maging productive pa ito buddy, mag-apply pa tayo dito ng mga abono, organic or inorganic fertilizer, nasa sa inyo na yan. Pero mas maganda yung organic buddy para matagal siyang mamunga. So hindi siya madaling kadugnas kasi nga kapag ay inorganic yung inabunuhan mo tas napakatirik ng araw ay may possibility na masunog yung iyong mga pananim. So maging acidic ng lupa. So hindi yun maganda sa iyong mga gulay buddy. So ayan buddy, medyo dito, tingnan nyo yung epekto ng init. Grabe. Ano talaga yung epekto nito sa ating mga gulay. So okay lang ito buddy ha, experience lang ito namin na nagtanim ng ganito sa tingong tag-init. So meron din kaming mga bagong tanim din na mga sibuyas dahonan. Yun, napakaganda nito. Mahal din ito sa palengke buddy. 80 pesos per kilo ang bentahan dito sa palengke. So natanim kami dyan, baka naman ay maano yan, mabuhay. So at saka dadami, makabenta na rin tayo. So ayan buddy, ang ating garden. Napaka ano. At saka buddy, huwag niyo rin kalimutan kung meron din kayong nagsimula na kayong mag-garden ay dapat ay yung security. Ayun. So hindi madaling manakaw yung mga bunga ng iyong mga pananim. So kagaya dyan buddy, kinaura namin ng bakod, yung labat para hindi madaling mapasok ng mga kawatan dyan buddy. Kasi kahit na ay napakaraming bunga naman yung iyong mga pananim, lain naman yung iba naman yung mag-harvest, so wala pa rin kwenta yun buddy. So, mas maganda buddy kung meron kayong mga garden ngayong tanim-tanim ay i-fence nyo, ilabat para hindi mapasukan ng mga kawatan. So ganyan, mga magnanakaw. Oh, yun kasi yung palaging samot na ngayon buddy, tig-init, walang income yung masyado yung mga tao. So yung ginagawa ng iba ay nagnanakaw na lang, nagsamantala ng ibang tao. So yun, need yung security buddy para din yun sa iyong protection na iyong pamilya, ganyan, yung mga alagang hayop. Kung meron kayong mga alagang hayop, sa inyo na yung mga gulay. So ganyan, marami itong benefits sa paggawa ng bakod. So meron akong video dyan sa paggawa ng bakod buddy, yung cyclone wire. So nagtrending yun. So hanapin nyo lang sa aking mga most views buddy, most viewed videos. So nasa YouTube channel ko. So ayun buddy, ay malapit ko na nga tapusin ang aking video. So salamat sa inyo mga buddy. So huwag niyong kalimutan na palaging mag-support sa aking mga videos at huwag niyo pong skip yung mga ads na lumalabas sa aking mga videos para yun yung tulong sa aming mga content creator.
So salamat sa inyo, buddy. So malapit na nga pala tayo mag 2K subscribers. So kung yun mga buddy ko na walang sawang nagsuporta sa akin mula sa umpisa hanggang sa ngayon. So hindi ko nga kayo maisa-isa, buddy. Maraming salamat sa inyo. So ayun, happy farming sa inyong lahat, buddy, mga farmers, OFW, kabady, ayan, mga idol, mga guys, mga millennial farmer, old time farmer, mga ano, kayo dyan, mga silent viewers, ayun, salamat sa inyong palagi suporta. Salamat, see you on next vlog.